Makapangyarihang Diyos at Panginoon ng lahat ng nilikha, kami ay lumalapit sa iyong banal na presensya sa oras na ito. Itinataas namin sa iyo ang aming tinig bilang isang daing na nagmumula sa kaibuturan ng aming pagkatao, na naghahanap ng ligtas na kanlungan na sa lilim lamang ng iyong mga pakpak matatagpuan. Ikaw ang Diyos na walang kinikilalang imposible, ang manlilikha na hawak ang sanlibutan sa iyong palad, at gayunpaman, ikinikiling mo ang iyong mga tainga upang pakinggan ang bulong ng isang pusong nagdadalamhati. Sa iyong harapan, ibinubuhos namin ang aming kaluluwa, nagtitiwalang ikaw ay mas dakila kaysa sa lahat ng aming sakit, mas mataas kaysa sa lahat ng aming pagsubok, at mas malakas kaysa sa lahat ng aming mga kaaway. Sa araw na ito na nagsisimula, O Ama, inilalapit namin sa iyong trono ng biyaya ang aming pamilya, ang mahalagang pamana na iyong ipinagkatiwala sa amin. Tinitingnan namin ang aming mga tahanan at kung minsan nakikita namin ang mga lamat na dulot ng mga unos ng buhay, ang mga sugat na binuksan ng mga hindi pagkakaunawaan, ang panlalamig na pumapalit kung saan dati ay may init. Dumadaing kami sa iyo, ang Diyos na nagpapanumbalik, ang banal na arkitekto na kayang muling itayo ang nasira. Hinihiling namin na ang iyong banal na espiritu ay humihip sa bawat tahanang kinakatawanan dito, magdala ng buhay kung saan may kamatayan, magdala ng kapayapaan kung saan may digmaan, at magdala ng pagkakaisa kung saan may pagkakawatak-watak. Naway mahayag ang iyong kaluwalhatian sa paraang hindi makahanap ng puwang ang kaaway upang makapasok. Panginoon, naaalala namin ang kwento ni Rahab at kung paanong ang isang simpleng pulang sinulid, isang tanda ng pananampalataya sa gitna ng kaguluhan, ay sapat na upang matiyak ang kaligtasan niya at ng buong kanyang sambahayan. Kung ang sinulid na iyon, na isang simbolo lamang, ay may ganoong kapangyarihan, gaano pa kaya, O Diyos, ang mahalagang dugo ng iyong anak, ang korderong walang kapintasan. Ito ay hindi isang simbolo, kundi ang mismong diwa ng ating tipan. Kaya naman, sa pananampalataya, ipinapahid namin ang dugong ito sa mga hamba ng pinto ng aming mga tahanan, sa isip at puso ng bawat miyembro ng aming pamilya. Naway ang dugong ito ay maging isang pader ng apoy sa aming paligid na nagpoprotekta sa amin mula sa bawat nagliliyab na palaso ng masama, mula sa bawat karamdaman, mula sa bawat sumpa. Dumadaing kami para sa anak na lalaking umalis, para sa anak na babaeng lumayo, na tumatahak sa mga landas na dumudurog sa puso ng isang ama at isang ina o pastol ng mga tupa. Ikaw na iniiwan ang siyamnapu't siyam upang hanapin ang isang naligaw, nagsusumamo kami sa iyo. Salubungin mo ang minamahal na anak na iyon. Nasaan man siya, naway ang iyong banayad at makapangyarihang tinig ay tumagos sa kanyang kaluluwa, na sinisira ang mga tanikala ng panlilinlang, kinakalag ang mga gapos ng kasalanan, at dinadala siya pabalik sa kawan, pabalik sa init ng tahanan, pabalik sa kaligtasan ng iyong mga bisig ng pag-ibig at kapatawaran. Namamagitan din kami, O Diyos, para sa pag-ibig na nanlamig, para sa pagsasama ng mag-asawa na naging isang disyerto ng pagkawalang bahala at sakit. Kung saan huminto ang pag-uusap, kung saan nag-ugat ang kapaitan, kung saan ang distansya ay naging isang bangin, hinihiling namin sa iyo, muling pag-alabin ang apoy. Ikaw na gumawa ng unang himala sa isang kasalan, baguhin ang matabang na tubig ng rutina upang maging bagong alak ng kagalakan, ng paggalang, ng pagsasama at ng banal na pagsinta. Panibaguhin ang tipan, ibalik ang pagiging malapit, at gawin mong ang mag-asawang ito ay maging isang buhay na patotoo ng iyong kapangyarihan sa pagkakasundo. Minamahal na Ama, kung may nawalang ari-arian, kung ang krisis sa pananalapi ay kumatok sa pinto, kung ang kawalan ng trabaho ay nagdulot ng anino ng kawalan ng katiyakan sa panustos ng pamilya, ipinahahayag namin na Ikaw ang aming Jehovah Jireh, ang Diyos ng aming panustos. Ikaw na nagpapakain sa mga ibon sa himpapawid at nagbibihis sa mga liryo sa parang, ay hindi pababayaan ang iyong mga anak. Buksan ang mga bintana ng langit, Panginoon, at ibuhos sa amin ang iyong pagpapala. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo, magpahinga sa iyong katapatan, at makita ang iyong makapangyarihang kamay na nagpupuno sa bawat isa sa aming mga pangangailangan, ayon sa iyong mga kayamanan sa kaluwalhatian. At para sa mga pusong umiiyak sa sakit ng pagluluksa, para sa tahanan kung saan ang kamatayan ay nag-iwan ng isang bakanteng lugar, isang pangungulila na pumipiga sa kaluluwa, hinihiling namin ang iyong aliw. Ikaw nawa, o Banal na Espiritu, ang mang-aaliw, ang balsamo ng Gilead sa mga sugat na ito. Pawiin ang bawat luha, pakalmahin ang dalamhati, at punuin ang kawalan ng iyong hayag na presensya. Ipaalala ang pinagpalang pag-asa ng muling pagkabuhay, ang katiyakan na para sa mga natutulog kay Kristo, ang paghihiwalay ay isang maikling sandali lamang bago ang muling pagkikita sa maluwalhating walang hanggan. O Leon ng tribo ng Huda, tapat na bantay ng Israel, bumangon ka para ipagtanggol ang aming tahanan. Walang sino mang makagagalaw sa iyong binabantayan. Walang sino mang makasusumpa sa iyong pinagpapala. Sa iyo ang kapamahalaan sa langit at sa lupa. Sa harap ng iyong ungal, ang mga demonyo ay nanginginig at tumataka. Sa harap ng iyong kamahalan, lahat ng salungat na puwersa ay nawawalan ng bisa. Bantayan ang aming pagpasok at ang aming paglabas. Protektahan ang aming mga anak sa daan patungo sa paaralan, ang aming mga asawa sa trabaho. Iligtas kami sa mga aksidente, sa karahasan at sa bawat plano ng kaaway. Panginoon, naway ang iyong salita ay mabasa at ang panalangin ay maging aming pang-araw-araw na tinapay. Tipunin ang pamilya, O Diyos. Pag-alabin sa amin ang pananabik sa iyong presensya. Naway ang kaluwalhatian na pumuno sa templo ni Solomon ay bumaha sa bawat silid ng aming tahanan, na nagpapalayas sa lahat ng kadilim, lahat ng alitan, lahat ng kalungkutan, at nagtatatag ng iyong kaharian ng katuwiran, kapayapaan, at kagalakan sa banal na Espiritu. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling sa lupa, kaya kami ay dumadaing. Pagalingin ang lupa ng aming tahanan. Bunutin ang mga ugat ng kapaitan, ng inggit, ng selos, ng kawalan ng pagpapatawad. Ihanda ang lupa ng aming mga puso upang ang binhi ng pag-ibig, ng pasensya, ng kabutihan at ng kaamuan ay masaganang mamulaklak. Ipagkaloob sa amin ang tagumpay laban sa aming sariling mga kahinaan, laban sa aming pagkamakasarili, upang mahalin namin ang isa't isa tulad ng pagmamahal sa amin ni Kristo, na naglilingkod at nagpaparangal sa isa't isa sa lahat ng bagay. Ikaw ang Panginoon ng aming tahanan. Ibinibigay namin sa iyo ang mga susi, ang kontrol, ang direksyon ng lahat. Ikaw ang naglalagay, ikaw ang nag-aalis, ikaw ang pumapatay at nagbibigay buhay. Ikaw ay soberano. Tinatanggap namin ang iyong kalooban. Nagtitiwala kami sa iyong mga plano, kahit na hindi namin ito lubos na nauunawaan. Turuan mo kaming magpahinga sa iyong kapangyarihan. Alam na ang lahat ng bagay, ganap na lahat, ay gumagawa para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo, ng mga tinawag ayon sa iyong layunin. Ibalik mo ang lahat sa ayos. Panginoon, ihanay ang aming pamilya sa iyong kalooban. Hinihiling namin ang kalusugan, o manggagamot ng mga manggagamot. Sawayin ang bawat karamdaman ng katawan, ng kaluluwa at ng espiritu. Kung saan mayroong pagsusuri ng sakit, nagpapakawala kami ng isang salita ng kagalingan sa makapangyarihang pangalan ni Hesus. Naway ang iyong nagpapanumbalik na kapangyarihan ay dumaloy sa bawat selula, sa bawat organo, na nagdadala ng sigla, lakas, at ganap na paggaling. Alisin sa amin ang pasanin ng pagkabalisa, ang pamatok ng depresyon, at ibigay sa amin ang iyong kapayapaan na hindi kayang unawain ng isipan. O Ama, kami ay kumakapit sa tipan na pinagtibay sa dugo ng Kordero, isang walang hanggang tipan na tinitiyak sa amin hindi lamang ang kapatawaran, kundi ang iyong patuloy na presensya at ang iyong di karapat-dapat na pabor. Naway ang kamalayan sa tipang ito ang mamuno sa amin sa bawat desisyon, sa bawat salita, sa bawat kilos sa loob ng aming tahanan. Naway maunawaan ng bawat miyembro ng aming pamilya mula sa pinakamatanda hanggang sa pinakabata ang lalim ng kasunduang ito. Alam na kami ay binili sa isang mataas na halaga at kami ay pag-aari mo. Naway ang katapatan sa tipang ito ang maging gabay na nagtuturo sa aming mga landas, na nagliligtas sa amin mula sa mga tukso ng mundo at nagpapanatili sa aming matatag sa bato ng iyong katotohanan. Panginoon, hindi lamang kami nananalangin para sa tinapay sa araw na ito o para sa paggaling ng mga sugat ng kasalukuyan, kundi dumadaing kami para sa isang espiritual na pamana na lalampas sa aming henerasyon. Naway ang aming tahanan ay maging isang kamalig kung saan ang binhi ng iyong salita ay itinatanim sa matabang lupa sa puso ng aming mga anak at apo. Naway hindi ka lamang nila makilala sa pamamagitan ng sabi-sabi, kundi magkaroon sila ng isang personal at nagbabagong karanasan sa iyo. Tulungan kami bilang mga ama at ina na maging isang buhay na halimbawa ng pananampalataya, ng integridad at ng pag-ibig sa iyo, upang ang apoy ng pagsamba na nag-aalab ngayon sa aming dibdib ay magpatuloy na magliwanag sa aming mga salinlahi sa darating na maraming taon. Halika, Banal na Espiritu, at manahan ng permanente sa aming tahanan. Bigyan kami ng kaunawaan upang matukoy ang mga patibong ng kaaway at karunungan upang akayin ang aming pamilya sa iyong mga landas, na maging sensitibo sa iyong tinig sa lahat ng oras. At sa pangalan ni Hesus, kami ay tumatayo sa espiritual na kapamahalaan laban sa lahat ng gawa ng kadiliman na sumusubok na makapasok sa aming pa. Sinasaway namin ang bawat espiritu ng alitan, ng paghihimagsik, ng bisyo, ng karamdaman, at ng pagkalito. Bawat salita ng sumpang binitiwan laban sa aming tahanan, bawat utos ng impyerno ay baliin at pawalang bisa ngayon sa pamamagitan ng kapangyarihan na nasa dugo ni Kristo. Ipinahahayag namin na ang mga pintuan ng impyerno ay hindi mananaig laban sa aming pamilya, sapagkat ito ay binabantayan at tinatakan ng leon ng tribo ng Huda.
At walang kasamaang mangyayari sa amin, ni anumang salot ang lalapit sa aming tolda. Baguhin, O Diyos, ang aming tahanan upang maging isang parola ng pag-asa sa gitna ng isang madilim na kapitbahayan, isang oasis ng kapayapaan para sa mga uhaw na pusong nakapaligid sa amin. Naway ang aming tahanan ay hindi lamang isang kanlungan para sa amin, kundi isang embahada ng iyong kaharian sa lupa. Naway ang kagalakan, pagkakaisa, at pag-ibig na dumadaloy mula sa iyo sa pamamagitan namin ay maging isang patotoo na napakalakas na aakit sa iba patungo sa iyong kahanga-hangang liwanag. Gamitin ang aming pamilya, Panginoon, kasama ang lahat ng aming mga di kasakdalan upang luwalhatiin ang iyong pangalan at palawakin ang iyong kaharian ng pag-ibig at katarungan. Bigyan kami ng lakas para sa araw na ito, Ama. Lakas upang harapin ang mga laban na naghihintay sa amin sa trabaho, sa pag-aaral, sa mga relasyon. Lakas upang sabihin hindi sa kasalanan at oo sa iyong kaloob. Lakas upang maging liwanag sa gitna ng kadiliman at asin sa isang mundong walang lasa. Naway hindi kami magtiwala sa aming sariling bisig, kundi sa lakas ng iyong kapangyarihan na gumagawa sa amin at sa pamamagitan namin na nagbibigay kakayahan sa aming gumawa ng higit pa sa lahat ng aming hinihiling o iniisip. Kaya, na may pusong puno ng pananampalataya, ipinahahayag namin ang tagumpay. Ang tagumpay laban sa pagkakawatak-watak, ang tagumpay laban sa karamdaman, ang tagumpay laban sa kakapusan, ang tagumpay laban sa kalungkutan. Sapagkat ang tahanang may takot sa Panginoon, ang tahanang nagpaparangal sa kanyang pangalan at sumusunod sa kanyang salita ay hindi matitinag. Maaari itong hagupitin ng mga hangin, tamaan ng mga bagyo, ngunit mananatili itong matatag, sapagkat ito ay nakatayo sa bato na si Kristo Jesus. Tinatanggap namin sa pamamagitan ng pananampalataya ang iyong pagpapala sa aming pamilya, ang iyong pagpapagaling sa aming kalusugan, ang iyong tagumpay sa aming mga laban, at ang iyong lakas para sa paglalakbay sa araw na ito. At para sa lahat, mula ngayon, ibinibigay namin sa iyo ang lahat ng karangalan, lahat ng kaluwalhatian, at lahat ng papuri. Ito ay sa pangalan na higit sa lahat ng pangalan, sa pinagpalang pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas at Panginoon, na kami ay nananalangin at nagtitiwala. Amen at Amen. Minamahal kong kapatid na lalaki, mahal kong kapatid na babae, kung ang panalangin ito ay umantig sa iyong kaluluwa at nahanap ang katugunan sa iyong puso, Nais kitang anyayahan na makiisa sa amin sa daloy na ito ng pananampalataya. Huwag mong sarilinin ang pagpapalang iyong natanggap. Ipakita ang iyong pananampalataya kasama namin. Pindutin na ngayon din ang like button dito sa ibaba. Dadalhin nito ang panalangin sa mas maraming taong nangangailangan at hinihiling ko sa iyo maging isang daluyan ng pagpapala sa buhay ng ibang tao. Isipin kung gaano karaming mga kaibigan, kung gaano karaming mga kamag-anak ang nangangailangan ngayon na makarinig ng isang salita ng pag-asa na tulad nito. Ibahagi ang panalangin ito sa iyong mga grupo. Ipadala sa mga taong ito. Maaari kang maging instrumento na gagamitin ng Diyos upang magdala ng kaginhawaan sa isang pusong nagdadalamhati at muling pag-alabin ang apoy ng pananampalataya sa isang tahanang namamatay. At upang tayo ay magpatuloy na magkasama sa paglalakbay na ito, na pinalalakas ang ating pananampalataya araw-araw, manatili sa amin sa channel na ito. Nais naming maging isang mapagkukunan ng espiritual na pagkain para sa iyo at sa iyong pamilya. Magpalista at paganahin ang mga paalala upang hindi makaligtaan ang alinman sa mga mensahe at panalangin na inihahanda namin ng may malaking takot at pagmamahal para sa iyong ikatatag. Higit sa lahat, nais naming ipanalangin ka. Nais naming iharap ang iyong pangalan sa dambana ng Panginoon. Pakiusap, pumunta sa mga komento at iwan ang iyong pangalan at ang mga pangalan ng mga nais mong ipamagit. Ang aming pangkat ng panalangin ay dadalangin sa Diyos para sa bawat kahilingan. At huwag mag-atubiling isulat ang iyong dahilan, ang iyong kahilingan sa panalangin, o kung ang Diyos ay gumawa na ng isang himala, ibahagi ang iyong patotoo upang sama-sama nating luwalhatiin ang pangalan ng ating Diyos at palakasin ang pananampalataya ng ibang mga kapatid. Naway ang kapayapaan ni Kristo na hindi kayang unawain ng isipan ay mag-ingat sa iyong puso at isipan, at naway ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo ay sumainyo at sa buong inyong sambahayan, ngayon at magpakailanman.